Hello guys! Guys, magpapak po ako ng panel guys. Di bali, babalutan ko po ang panel ngayon guys. Papakita ko po sa inyo kung paano po balutan ng R M U panel. Guys, panoorin niyo po ako. Bali, nabalutan ko na po siya ng plastic. Tapos nalagyan ko na rin po siya ng thermocol. Di bali guys, lalagyan ko na lang po siya ng karton. Tapos irarap ko po siya. Yan po guys, nabalutan ko na po siya. Nalagyan ko po siya ng plastic roll. Tapos po, thermocol guys, kung makikita nyo po. Yan po guys, sampung piraso po ang babalutan kong ganyan. Guys, di bali lalagyan ko na po siya ng karton. Babalutan ko na po siya ng karton. Tapos po, babalutan ko na rin po siya ng stretch film plastic. Panoorin nyo ako guys.
So yan na po, tapos na po yung panel. Nabalutan ko na po siya guys. Kung makikita nyo po, yan po ang pagkakabalot niya. Ang finishing po niya is uh, stretch, stretch film po, wrapping plastic. Yan po guys. Ibali sampung piraso po babalutan ko ganyan. Yan guys. Bali, maraming salamat po guys sa inyong pagpanood. Please subscribe to my channel. Thank you. Bye bye.